First and last?
Papasok. Ah, definitely meron na two thousand twenty-five na Metro Manila Film Festival at merong twenty twenty-six na Metro Manila Film Festival.
Nag-instant press con bigla dito.
Yan.
Wow.
Wow.
So na-enjoy mo itong festival experience?
Bigger?
Na-enjoy ko. Oo, totoo.
Kahit nakakapagod, Miss Ibiang.
Lumaban naman ako kahit nakakapagod, na nawalan ako ng Pasko.
Hmm.
Na hindi nga ako nakakain ng Noche Buena eh.
Bakit?
Hanggang eleven twenty nagmi-meeting kami.
Ah.
Tapos karga ko pa yung anak ni Ria at ni Z kasi may sakit. So hindi ako nakakain.
Pero ko kamusta yung pakiramdam na inuwi niyo sa Pilipinas yung Topakk tapos fiftieth anniversary pa ng Nathan?
Ay, masaya, masarap. Kasi trophy na ng Nathan yun, ng Q C at ng Straw Dogs yung ganitong ginawa namin. Dahil first time kami nagdala dito sa Metro Manila Film Fest, tapos nakapasok kami. Malaking karangalan yun. Para sa katulad namin, baguhang producer, na makipagtunggali sa mga malalakas na at dati ng mga producer.
Ibyang, anong comment mo lang doon sa number of cinemas?
Okay, ah, alam ko naman na yung M M D A, nakita ko naman yung interview ni, ano, ni, ah, Chairman Dan, Don Artes. Nakita ko naman, nasabi naman niya na yung iba daw ayaw sumali sa bunutan kahit pinapasali nila. Um, of course, sasabihin ko, alangan namang magpaka-plastic pa ba akong nags-, mag-, nag, ah, sa, magpaka-plastic pa ako sasabihin, hindi ako nalungkot, hindi ako kahit papano na kumikirot konti. Of course, kasi kumpara sa iba may one hundred, two hundred, lahat ang dadami nilang theaters. Kami thirty-eight lang, umpisa thirty-three, thirty-six, tapos naging thirty-eight. Tapos yung thirty-eight na yun, sira pa yung dalawang projector. So nag thirty-six, kung ganun. So, kung tutuusin, kung, kung, kung susumahin, hindi dapat ikumpara yung kinita namin sa iba kasi two hundred, one hundred, hundred fifty theaters eh. Wala talaga. Ang layo ng lamang, di ba? Sa totoo lang. Pero sabi nga ni, um, Chairman Don na pinilit nila, kinausap nila yung iba, lalo probinsya, para sumali na maging equal lahat dito sa sinihan, pero ayaw nila kasi gusto daw nila mamili ng mga theater mismo na mga gusto nila mamili sila na kung sinong tingin nila kikita.
So ang hindi sumali sa bunutan yung mga probinsya.
Siyempre, alam ko, oo.
Ay, bawal, hindi yata.
Pero ang, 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 ang akin, ang akin is, uh, sana isang araw, parang isang araw, dumating yung isang araw na dumating yung isang araw na yung Metro Manila Film Fest magkakapare-pareho lahat kahit sa Mindanao, equal sa lahat ng sampu.
Ang raffle hindi Manila.
Para kung meron mang comparison, i-compare man lahat, lab-, laban kasi pare-pareho. Pero kung hindi pare-pareho ng theaters, wag nang ikumpara.
And higit sa lahat naman, ah, sa akin, sabi ko nga, at the end of the day, business is business. Yun ang iniisip nila. Prerogative nila. Sila may bahala sila. Alam mo yon, imbes na mag-dwell ako sa sama ng loob, mag-dwell ako doon sa neg- neg- nega- na- negativity, doon na lang ako sa pagtutok ko kung paano ko ipopromote yung pelikula, kung paano ko aasikasuhin yung mga artista ko na deserving asikasuhin nila dahil ang gagaling nila. So, yun na lang, positive na lang kasi like naniniwala pa rin ako doon sa ah, word of mouth. Pag magandang material mo, papanoorin kahit anong mangyari.
Madagdag.